Q L Records. Yeah, yeah, yeah. three L C six three five Family. Boss Royki and Silent C. Featuring, featuring, featuring Saint One.
Nang dahil lang sa text ikaw ay aking nakamit. Nagustuhan agad kita nung tayo pa lang ay nag-meet. Tangi ko lang sinasambit ay ang pangalan mo, sinta, pagkat iba ang nadama sa una nating pagkikita. Kahit pa wala ng load, dumidiskarte sa iba. Nakikitext sa mga tropa, mariplayan kita. Kaya't wala nang ang iba ang nais ko pang makilala. At sa aking mga magulang agad kang pinakilala. At nang dahil sa iyo natuto na akong magbago. Binigyan mo ng daan at napaiwas mo sa bisyo. Pagkat hindi na naging pilyo ng dahil lamang sa'yo. Tinuturuan mo ako na magsimba tuwing linggo. Naging mabuti akong tao nang dahil na rin sa'yo. Sinusunod ko ang lahat-lahat ng iyong pinapayo. Pagkat ang balak ko at plano na tayo ay makasal. At ipinapangako ko na ikaw lang ang siyang mahal.
Alam mo mahal, ikaw lang talaga sa puso ko nakadikta. Di ko kakayanin na mawala ka sa piling ko. Mahal na mahal kita. Halos lahat ng aking oras, panahon at sandali sa'yo laan aking mahal at di ako mapakali. Kapag wala ka sa tabi o di man lang nagre-reply, pagkat sanay ako na tayong dalawa magkasabay, matulog at mag-say goodnight. Sa tuwing tayo ang magkapiling, pagyakap kita ng tight, wala na akong iba pang hiling na makasama habang buhay. Sa hirap o ginhawa, nais kang mapangasawa. Sa iyo'y di magsasawa, ibigay lahat-lahat, gawin bawat iyong naisip, basta di mo di-delete ang aking contact sa iyong SIM. Sakaling tayo'y magtampuhan, mag-away o magbati, kapag nabasa mo sa inbox agad kang mapangiti na ako ay nagsusorry, double send sabay lambing. Sa'yo na patawarin please naman sa aking mga nasabing. Hindi na kita mahal at meron na akong iba, dahil alam mo naman na sa'yo'y di magagawa. Alam mo mahal, ikaw lang talaga sa puso ko nakadikta. Di ko kakayanin na mawala ka sa piling ko. Mahal na mahal kita.
Ako'y nagpapasalamat sa gantong teknolohiya, nang dahil na rin sa cellphone di na ako nahihiya. Na may padamat masabi yan tunay na sa loobin, na mahal kita ng labis at mahalaga ka sa akin. Maging sa welcome note, pangalan mo ang nakasulat. Laging nasa isip ka bago pagtulog at pagmulat ng mga matang ikaw lamang ang Makita. Lagi kang tinatanong sa'yo kung ano bang balita, kailan ka magpupunta, dito ka na matulog sa amin. At ang sermon ng magulang mo ay aking hahamakin. Ang pagmamahalan natin ay aking ipaglalaban, kahit pangahadlangan, kahit ako pa ay harangan. Nasibat ay gagawin ko ang lahat na makakaya, ibigay ang pinaka para ikaw ay sumaya. Ako ay magpaparaya para sa kapakanan mo, pagkat ako'y para sa'yo at ikaw lang ang mundo ko.
Alam mo mahal, ikaw lang talaga sa puso ko nakadikta. Di ko kakayanin na mawala ka sa piling ko. Mahal na mahal kita. Alam mo mahal, ikaw lang talaga sa puso ko nakadikta. Di ko kakayanin na mawala ka sa piling ko. Mahal na mahal kita. Alam mo mahal, ikaw lang talaga sa puso ko nakadikta. Di ko kakayanin na mawala ka sa piling ko. Mahal na mahal.